Isang magandang araw po sa inyo. Nandito ako muli sa Italy, pero ngayon naman sa pagkakataong ito, nandito tayo sa Pisa. Yes, tama kayo ng rinig at tama kayo ng nakikita. Itong tore na nasa likod ko ay ang kilalang Leaning Tower of Pisa. No? This is my second time na makarating dito at ganun pa man, lagi pa rin ako namamangha sa ganda ng estruktura. Lalo sa panahon ngayon, malamig, kasama na rin ang pagkamangha ko sa weather. Maraming tao dito ngayon sa Pisa at masasaya ang mga tao. <laughs> Kung mapapansin nyo, lahat pare-parehas ng post, no? Yung parang tinutulak o parang inaalalayan ang toreng tila pabagsak. Yan ang itsura ng mga tao, turista dito sa Pisa. Ngayon naman, aking ibabahagi sa inyo ang ating pagninilay sa araw nito, October 10, 2025, Friday. Ang ating ebanghelyo ay tungkol sa pagpapalayas ng demonyo ni Jesus sa isang lalaking sinasapian. At matapos palayasin ni Jesus ang demonyo, ang mga tao naman ay naggilalas. Ngunit may iba, humingi ng patunay kung totoo ba na sa Espiritu o mula sa Diyos ang kanyang kapangyarihan. Dahil may iba nagsasabi, kay Beelzebul daw. Tingnan mo nga naman ang tao, ano? Gawan mo na ng mabuti, ikaw pa rin ang masama o may nasasabi pa rin sa iyo. Pakitaan mo na maganda, hindi pa rin naubusan ng komento. Pero isa lang ang malinaw kay Jesus. At ano man yon, ito yung pagpapalayas ng demonyo. Malinaw kay Jesus na ang demonyo itinatakwil, hindi ginagawang parte ng buhay, at higit sa lahat, hindi dapat parte ng ating buhay. Pinapalayas ito, winawaksi, at hindi tinatanggap sa buhay dahil una, magdudulot ito ng kapahamakan. Pangalawa, magdudulot ito ng hindi maganda sa buhay. Pangatlo, maraming pagkakamali at pagkakasala ang magagawa.
Kaya nga magandang suriin natin, sa ating buhay, yung mga panahong tayo nagkamali, yung mga panahong tayo ay nagkakasala, yung mga panahong magulo at sira ang ating buhay, sigurado may mga hindi sumasaping magandang espiritu sa atin. At ito yung pagkakataon na dapat tinitignan natin. Ito yung mga pagkakataon na dapat sinusuri natin ang ating mga sarili. Ano ba yung mga nagawa nating mali? Baka siguro hindi espiritu ng Diyos ang sumasapi sa atin. Yung mga panahon tayo'y nakagawa ng kasalanan, sigurado wala sa atin ang espiritu ng Diyos. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon, dapat dito tayo mas lalong lumalapit sa Diyos. Kaya nga dapat sinusuri natin ating mga sarili, ano? Kasi hindi natin malalaman kung ang ating ginagawa ba ay mali o masama kung hindi tayo nagdadasal, kung malayo tayo sa Diyos. Marami patuloy pa rin namumuhay sa kasalanan dahil hindi na nagdarasal. Bakit nakakagawa ng mali? Bakit nakakagawa ng kasalanan? Dahil wala sa kanila ang Diyos. At ito naman yung grasyang naibibigay ng Diyos sa atin. Na kapag kapiling natin ang Diyos, kapag sumasa atin ang Espiritu ng Diyos, aware tayo sa mga bagay na mali at kasalanang nagagawa natin. Ito ang ating magandang pagnilayan sa araw na ito. Anong espiritu ang sumasa atin? Ito ba'y espiritu ng Diyos o espiritu ng kasamaan? Amen.